Good evening, guys. Yun. Siyempre, ano tayo? Kakanta tayo guys ng Ang Bayan Ko. Uulitin ko lang. So, iba naman yung suot ko. Kasi, lagi na lang to. Asan yung pula kong pulo na? Asan kaya yung pula ko? Asan yung pula ko, anak na ano, pulo?
Damitan mo, wala?
Wala. Nasaan nga pala yung mga pulo ko? Yan o. Para attractive naman sa ano, sa vlog. So, pasensya na kayo guys. Medyo si ano naman tayo ngayon? Sa Red Polo. So wait, kakanta tayo ng Freddie Aguilar, Ang Bayan Ko. Hello, test mic. Hello, test. Siyempre, pag musical ka, active. Wow. Ibon man may layang lumipad, kulong mo ay umiiyak. Bayan na bayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, Ng luha daitan, aking adhika, makita kang sakdalaya. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal pila ang di magnasang makaalipad. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at daitan, aming adhika, makita kang sakdalaya.
So yun guys, natapos tayo. So okay na yan, 6 minutes and ano. So, okay na yan. Kuliglig sa bawat.